Ayan mga kababayan, at dito na naman tayo muli. Update dito sa may Ilog Pasig Esplanade, dito sa may Phase 1A extension mga kababayan. Yan, at kung inyo nakikita mga kababayan ang sitwasyon ngayon. Ay same as usual, ano? At ang ano naman, ang tubig naman mga kababayan ay kulay 3 in 1 o coffee 3 in 1, ano? Ayan, no? Ayan. At napakataas ng tubig ngayon mga kababayan. Nag-ano na sa level, oh. Naabot na sa level. At ang ating ano, ang ating Esplanade mga kababayan ay nalagyan na dito, tapos na ang ano no, yung baluster ay doon sa may ano, konti na lang. Ayan, no, konti na lang ang baluster na ilalagay, ano. At ang ginagawa nila, nag-ano na sila, naglagay ng formas at bubuhusan na naman nila ulit. Yung baluster mga kababayan, may mga buhos na po yan. At yung sa pinakataas na lang ang kulang, ano. Yan, sa ngayon ay yan, sa ngayon ay ano mga kababayan, no? Yung kanilang mano-mano na mixer ay nandyan pa rin. At siguro mamaya ay baka magano na sila, magbuhos ulit, ano. Kasi linagyan na po nila ng formas yung gilid. At dito sa kabila mga kababayan ay tumatagos ang tubig, oh. Dito sa may area na ito. Saglit lang ha. Yan, dito sa area na to may tumatagos sa tubig, oh. Kung inyo nakikita. Kaya nagkaroon po ng baha dito sa may dako rito. O dito sa may gitna, no? Nagkakaroon ng baha dito. Papunta doon sa ilalim ng tulay.
Yan, sa ngayon mga kababayan, ang Ilog Pasig ay wala na masyadong mga basura, pero dito banda sa gilid ay may mga water lily ano, o water hyacinth. Ayan oh, sa mga gilid mga kababayan oh. Ayan, ito. Ayan oh, may mga water lily o water hyacinth. Pero yung gitna mga kababayan ay wala at walang basura, no. Tapos sa mga gilid lang. Kaya lang ang kulay ng ating Ilog Pasig mga kababayan ay bago na naman at kulay malusaw na ano, no, yung 3 in 1 na, alam mo ba yung 3 in 1 na dinamihan mo ng tubig, no? Ganyan ang ano, yung sa baso, imbes na isang timplahan lang, ginawa mong tatlo. Ayan. Yan po ang ano nito, ang kulay ng tubig natin. Hindi malinaw mga kababayan. Yan, at dito sa may ano, sa may kabila ay silipin din natin dito sa kabila para sa ganon malaman ninyo at makita ninyo, para may update ko kayo dito kung ano po ang nangyayari din dito sa kabila. Yan oh. <laughs> Nag-okay pa si kuya, yung nakamotor ah. Ah, grabe oh. Ang bibilis ng mga nakamotor. Ayan, at maya maya ay magano na tayo. Ayan mga kabayan, nakita naman ninyo dito. May mga lumulutang na ano, na basura oh. Dito sa kabila, at may mga water lily din. Yan oh, ang daming water lily mga kabayan. O yung water hyacinth ano, may kasamang mga konting basura. Yan, sa ngayon mga kabayan, ang ano natin dito, yung dito sa kabila, ayan oh, kung inyo nakikita at inyong natatanaw, ang yung pinatayo nila na pilote mga kabayan ay may mga ano na, may mga formas na lahat-lahat ano, at linalagyan nila ng ano, ng ano tawag nito, yung steel top o yung ano mga kabayan, yung bakal na parang ano siya, ayan oh, linalagyan nila ng bakal katulad nito oh. Ano, ipapakita ko sa inyo. Katulad nito yung linalagay nila doon oh.
Ayan. Yung bakal na, ayan oh. Yung may mga argolya o mga ano no. Yan, yan ang linalagay nila doon para pagka binuhusan po ng simento ay titibay po yung ano, yung simento mga bayan, dahil sa ano na yan, sa may bakal o yung mga round bar. Parang hindi, halos hindi na makita yung ano, yung poste mga bayan, yung pilote, dahil po sa pinuputol nila no. Tapos dito naman ay may ano dito no, may mga ano ng train. At nakita naman ninyo mga bayan ang crane, ayan oh. Yan, may crane tayo dito. Andito pa rin yung crane. Tapos yung mga steel beam andito, ayan oh. Mga bagong steel beam ito mga bayan. Ito nga nandito. Ayan oh. Mukhang mga bagong mga steel beam. Tapos maliban nandito sa nakabaliko na ito, nakabaluktot ano. Tapos yung pilote mga bayan ay mukhang bago din. Yan yung ginagawa nila o linalagay nila doon sa may bubuhusan ng ano, ayan oh. Yan. Yan ang linalagay nila para pag binuhusan yung dulo ng pilote ay matibay. Tapos diyan nila kinukunik din ang ano, ang steel top ba, kumbaga, yung steel top na siya nga nagdudugtong doon sa may I-beam na lalagyan nila ng steel deck. Ito yung I-beam na to. Ito siguro yung ilalagay nila dyan sa pag nalagyan na nila ng steel top. Ay ito siguro yung mga bagong I-beam ang ilalagay nila doon para i-connect yung steel deck, sir. Tapos ito mga kabayan, no, nakita ninyo yung pilote, bagong-bago mga kabayan. Yan na 12 piraso ito mga kabayan, no. Bagong-bago ang pilote na ito. Tapos yung formas doon na ginawa nila, oh.
Yan. Ay grabe ang bilis ng mga ng tren, ang kadadaan lang ng isang tren, may dumaan na naman ulit. Ibig sabihin mga bayan, ang tren ay every 5 minutes lang siguro or 10 minutes ay umaalis na. Kaya mas mabilis ang biyahe, mas mabilis at mas ano no, mas komportable ang mga tao dahil sa maluwag pagka ganyan kabilis na every 10 minutes ay may train. Kapag maraming train ay talagang maluwag po. Ayan oh, ito po yung ginagamit nila mga bayan oh, pang lagay doon sa may penor. Ayan, saglit na, ayan oh. Ayan. Oy. Saglit lang ha. Ayan oh. Grabe ang ano nito mga bayan, ang lalaki nitong mga pilote na to. Kalain mo mga, ayan na, estimate natin kung ilang ano no, ilang meter. Mukhang itong pilote mga bayan ay nasa 20 meter lang ito no. Itong ano na to. Itong pilote na ito. Ayan, at kayo na lang po bahala kung ilang meter yung mga naibaw na dati no, kasi dati yung nakita namin na may mga number pa na abot ng 40. Kaya Ito ay estimated ko ay nasa 20 meter itong pilote na ito. Mukhang mas maano ito, mas maiksi kaysa sa nauna. Mukhang maiksi ito kaysa sa nauna mga bayan. Siguro ang ano nila dahil pagka nagbaon sila ng isang pilote ay pumuputol pa sila ng halos limang metro. Kaya siguro medyo pinaiksian nila ang in-order nila na pilote, medyo pinaiksian nila ng 20. Kasi dati mukhang mas mahaba kasi yung pilote dati lagpas pa doon sa may dulo na yon, tapos hanggang abot pa dito. Dito naabot pa dito. Oh. Hindi diyan ano. Mukhang mas maiksi nga itong pilote sa ngayon mga bayan, hindi lang natin ano no. At saka mukhang may number oh. 1550 155 1155 4155. Ayan oh, may mga number ano. What it mukha ata nga ito ang number niya no, kung anong number itong mga pilote na ito. Nandito mga bayan ay ano no, ang gagawin nila dito sa may lusutan na ito, kalsada na to ay buhayin po nila itong kalsada para sa ganun ay magamit na po ng ating mga motorista no. Galing Quiapo, dito po ang lusutan galing Quiapo papunta ng Intramuros. Tapos iikot sila papunta ng City Hall, babalik dito. Kaya one way lang po ito, ang ano na to, one way lang kung sakali na mabuksan ito. Ayan, at maraming salamat at don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ito ang pinaka-latest update natin dito sa may Ilog Pasig Esplanade. At maraming salamat at mabuhay po tayong lahat at mabuhay po ang Pilipino sa mang sulok ng mundo. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Mabuhay tayong lahat hanggat gusto natin.